Paano ba tanggalin ang front axle ng Bajaj RE? Facelift edition, so magkaiba po ang facelift edition saka old model na Bajaj RE. Ang gagawin natin ay tatanggalin lang muna natin itong takip. Siyempre ay tanggal na yung gulong, no? At gagamit tayo ng flat screw para matanggal natin yung cap. Okay, so sa facelift edition mga boss idol, open na yung kanyang axle, no? At sa mga old model naman na Bajaj RE ay meron pa siyang cap nut na 22. At dito sa facelift ay nut na lang yung tatanggalin natin. Okay, so gamitan lang natin ng power tools. Pwede rin mano-mano mga boss idol. Tanggalin lang muna natin yung nut na 17. Ayan, at natanggal na natin yung nut mga boss idol. Ito yung kanyang lock nut mga boss idol. At meron tong washer dito. Ang gagawin lang muna natin ay gagamit tayo ng punsol para matanggal yung axle at hayaan lang muna natin yung nut dyan. At ito naman yung punsol na gamit ko mga boss idol. Medyo may matulis siya sa dulo, no. Ang purpose po dyan ay para tatama po siya dun sa butas ng axle at hindi siya hihiwalay. Para hindi siya ma-disalign pag pinukpok na natin. Dahil medyo may katigasan tong axle ng Bajaj RE. Posible kasing masira ang mga threads ng nut pag natamaan natin ng punsol. Kaya dapat may matulis na kaunti lang. Ayan, so natanggal na natin yung axle at pwede na natin tanggalin yung washer. At ganun lang kadali mga boss idol. Kung nagustuhan mo yung video ko, pakipollow naman para updated ka sa tips and tutorials ko. Maraming salamat at see you in my next videos mga boss idol.